Lagi na tayo malabon.
Oh, Justin, oh. <laughs>
Babangga ako, look ko. Picture mo to, picture mo to.
Tsura mga nakaano eh.
Yes! Woo! Saan tayo pupunta niyan?
Eh,
Liliko tayo. Paano pagliliko? Doon, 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 doon.
Justin!
Hi! Babangka ako, look. Oh. Picture mo yung paligid. Para kita natin pag puta na.
Bastos.
Saan tayo babangka niya?
Ay, paano tayo makakaliko niyan?
Kami bahala.
Sigurado kayo.
Sige, kami bahala.
Paano pag lumubog tayo dito? <laughs>
Paano pag may dumaan?
Sasagipin namin kayo. Dalawa rin kami.
Paano kung may dumaan? Babanggain nila tayo?
Oo nga, pag dumaan, may dumaan.
Tayo babanggain.
Sigurado kayo? Ang linis ng tubig na, Just, no? Justin, <laughs> ang linis ba ng tubig?
Ayun eh. Nakikita ko na nga lahat eh. Liliko ko na tayo.
Mabango?
Tikman ko.
Paano may liliko yan?
Ang magaling ako na mumaharap ko to.
<laughs>
Sige.
Ay! Mabangga tayo! <laughs> Oh, ano oh.
Bye-bye! Ay! Hoy! Napupunta sa mukha ko!
Ay, mga tagilid! Galing-galing ko!
Hala! Umaano tayo?
Ah!
Hala!
Okay na, nag-video.
<laughs> Hala, Diyos! Hala, Diyos!
<laughs>
<laughs> Iano ko na? Hoy! Iano ko na? Stop ko na?
Mami, huwag mo na stop mo na.
Yes! <laughs>
Sabi,